Hello guys! Welcome back to my channel. It's me again, Tito Batang, isang O F W dito sa New Zealand, Levin, New Zealand. So for today's video guys ay andito ako ngayon sa Authentic Indian Food. Yan. Bumili ako ng, ng Indian food. Tapos ang binili ko guys ay isang chicken biryani at saka isang parata. Namimiss ko rin ang Indian food guys sa Middle East guys. So papakita ko sa inyo guys ang kanilang maliit na store guys. Yeah. Yan, ito guys yung kanilang maliit na store. Yan. Maiingay sila guys. Indian food. Levin, New Zealand guys. Hello guys. Hapon na. Nakauwi na nga pala ako guys galing sa pagbili ng Indian food guys. So i-share ko sa inyo ang Indian food na nabili ko guys. Dito na ako kumain sa sasakyan. Meron silang free na, nakalimutan ko ako anong tawag dito eh guys. Yan. Tapos meron din silang sausawan. Yan, ganito. Parang yogurt yata to eh. Yan, to. Tapos, ito yung parata guys, na paborito ko nung ako ay nasa Saudi. Yan, parata. Saka Qatar nung ako ay nasa Saudi at Qatar. Tapos, ito ang pinaka the best. Chicken biryani guys. Yan, oh. Yan, kain tayo guys. Gutom na si Tito Batang. Yun lang. Dito na tayo sa sasakyan. Cowboy naman tayo guys eh. Magkakamay na lang tayo habang kumakain guys. Manghang-hanghang to. Lagyan natin ng konting yogurt siguro. Yan. Yeah. Tapos magkamay na tayo guys. Yan. Sinabi ko to kasi dun sa sa Indiana na nagtitinda ay mild lang, mild spicy. Yan.
Indian food. Sunod na video naman guys, ang ating titirahin ay chai, ah, ano ba? Japanese food naman guys. Kumain na sa sasakyan si Tito Batang. Parang hindi ko ito maubos ah. Kain na guys, chicken biryani. Hello guys. At yon, kinain ko na yung biryani rice guys, at saka yung parata, pero hindi ko kinaya. Mamaya na lang uli siguro sa kwarto ko kakainin guys, kasi busog pa ako. So hanggang dito na lang guys ang video for today, at maraming salamat po sa panonood. Please subscribe, like, and follow po sa aking YouTube channel, Tito Batang T V. Rock and roll guys. Thanks po.